So guys, papunta kami ngayon sa Bako. Ay, hindi pala.
Hindi naman niya pala alam yung bakoko.
Sa Salakot Falls. So, kami ay nandito sa tulay ng, ano bang lugar to? Basta yun na yun. <laughs> Mamaya na lang.
<laughs> Dito libangan namin eh.
Camel yun, camel yun pa. Nagapampitik. Camel yun.
Camel.
Bakit?
Ang lalaki.
Maliliit nga.
So, nandito kami guys, sa baba ng tulay. Ang daming tao.
Bako, bako po.
Dito, saan tayo?
Bako.
Bako po. What? What?
What doing?
What?
What doing nga?
What's your name?
Atiya.
Althea what?
Lubat.
Althea Lubat? <laughs> Manod ka dyan, oh. Unang! <laughs>
Lipat daw, ma'am.
Ha?
Ako si Johnny Bar! Di ko si Tommy.
Tabo-tabo na lang. Tabo-tabo na lang eh.
Guys, ito na po. Ito na po ngayon ang namin ngayon.
Tabo-tabo na lang kahit na malapad yun yung ilog, oh. Ang lapad-lapad eh. Ano na yan?
Huwag kang ganyan, Ben. May builder ko
Ay! Iangat pala natin para di makita yung building. Yan. Yan! Yan, te!
Yan.
<laughs> Yan!
Boss, may builder sila pati chow chow.
Oo nga. Ang laki ng chow-chow nila.
Papa!
Bagong dating sila?
Papa!
Bagong dating? Bago pumunta.
Pauwi na. Pauwi na sila.
Bagong dating.
Pauwi na. Kaya na pa yan dumating eh. Ha?
Baka iba yung tinutukoy mo, bibi ko.
Sila yun, may madalang aso.
Bagong dating ba?
Ano may dalang aso kanina? Ay, ayun pala. Yung may sexy. May ating sexy.
Baka mag-init ka.
Silang dugi. Tama pa rin, te! Sumugod na siya sa kapitbahay. Hindi ko kasi nadala si Kendra. Dapat pala dinala ko si Kendra.
Sa ilog yan galing? Hindi nga. Magkano ka ba?
<laughs> Mukha niya.
Eh, Loren, tubok na rin ang tubok. Ka! Kunin natin yung bok.
Malakas yung current dyan. Ah!
Loren!
Lawrence! No! <laughs> Tia!
Sige pa, hayaan mo siya pa. Doon, damputin siya doon sa unahan.
Kakontra yung agos. So kami guys ay pauwi na. 5 na kasi. Yeah, maalon, yo. Ganda kasi ng daan eh.